So, good day sa inyo mga paps. So, kumustahin lang natin yung motor natin na stock na M X I. Halos sa isang buwan, dalawang beses lang nagamit, palagi sa garahe. So, kunin natin yung susi. Check natin kung okay pa. Okay pa yung motor, okay pa yung battery. Ito, ito na nga. So, tanggalin muna natin tong ano niya, kumot. <laughs> So, ayan. Susi natin. Uy, yun. No voltage drop. twelve volts. Okay. four years battery. So, may check engine yan mga paps kasi walang speedometer stopper dun sa front mags niya eh, na nabali, naputol. So, ayan. Stable yung andar. Okay naman. So far, so good. So, check natin yung ano, park light niya. So, okay. So, check natin ulit yung park light na flowing icy blue. So, okay. Check natin yung signal light. Yun. Okay. So far, so good. Stock is good. Kahit stock na, malupit pa rin. So, ayan. Hazard yan mga paps. Lahat ng mga ilaw ko mga paps, four years na yan kasabay ng battery. So, stock headlight natin. So, ayan. Yan yung busina ko. May passing yan na high ng M D L. So, nakatago yung M D L ko dito mga paps. Alam nyo na yan. Para simple lang. So, ayan. fourteen point two. Lakas ng battery. Power appliance yan mga boss. No history of charging. Palaging push start yung gamit kapag ginagamit ko tong motor. So, okay. Goods. So, check ulit natin mga paps yung ilaw natin sa harap na pinagsabay-sabay na natin. So, check ulit natin yung park light. So, ayan. Apat na puti. Yung sa baba, do-, dual, dual contact yan ng signal light. So, ayan. Functional pa rin kahit palaging stock. No fluctuation sa ilaw. Walang kurap. Ibig sabihin, malakas ang power appliance. four years naka power appliance. four years battery. four years mga ilaw. So, ayan. Yung I C blue natin na park light. So, ayan. Gumagana pa rin yung ano, flowing signal light niya. Kaliwa kanan, okay. So, testing natin yung busina. Mumurahin lang busina to mga paps. D R X brand lang to. Halos one hundred plus lang pero malakas. Ganyan ang power appliance. So, maraming salamat.